Dali pa ba? Ha? Samahan niyo ako, mga idol. Punta natin, mga idol, si Boy Pungkol. Titingnan natin kung ano ang ano niya, baka makatulong din tayo kahit konti lang, mga idol. Samahan niyo ako, mga idol. Salamat, mga idol. Punta ko muna. Ah. Boss!
Ay.
Boss, sa lugar na boss?
Mani, kini. Ano man boss?
Nakuuntay atuan dito ba sa ano ay katong asa tong balay ni ano ay katong si yung balay ni ano ba ni bahay ni Boy Pungkol, kaila ka to?
Ay, kato si Boy Pungkol, boss.
Oh.
Tura to dapit ng balay.
Asa dapit?
Dito sa babaw.
Layo pa di ay.
Medyo layo pa gamay.
Dili dili ka diri.
Dili man.
Unsa lugar ni boss?
Ano ni? Balabag, ano man?
Pwede pa kuyog nimo, boss?
Pwede, pwede. Ah, okay ra man kay diri, boss. Peaceful kay ni diri.
Naunta ko itong isa iya ha.
Ah, pwede gyapon banan ta ka, boss.
Okay ra, boss.
Ah, okay ra oy.
Layo pa, boss.
Layo-layo pa gyud.
Diyos, salamat jud. Tara, tara, boss.
Ah.
Pakuyog ko jud nimo.
Ah, tara, tara.
Ikaw jud mauna, boss, kay
Oh, tara, boss.
Ah, kapuya hangak ah. Oh, layo pa, boss.
Ah. Layo pa gamay. Hapit na ta.
Asa dapit ang balay nila?
Mura kani oh. Kani, kani.
Kani. Mao nang balay nila, boss.
Oh, kani, kani. Ha. Kapoy.
Ah, uy.
Ano gini?
Salamat po sa pag-uban, boss, ha. Pwede pa kuyog ko diha, boss.
Oh, tara, tara.
Dire dire balay nila, boss.
Oh, kani. Ayo.
Mga idol. Nandito na ako ngayon sa bahay ni Boy Pungkol. Samahan niyo ako, mga idol.
Nadre, nadre, dere ba? Bye, tara, bye. Ayo.
Ay, saan ito? Ito.
Mayong hapon, boss.
Oh,
Ikaw to si ano? Boy Pungkol?
Oh, ako to. Sandali. Ah, dayon, dayon, dayon.
Pwede makinom, boss?
Oh.
Kawawa, uy. Ha? Pwede pa rin nila. Salamat, boss, sa pag-uban, boss.
Oh. Nya kay.
Naku tuyo ko sa imo, boss.
Oh, saan may atong?
Nya, biyan na ta ka diya, boss.
Lingkod ka.
Biyan na ta ka. Oh, magpasabay pa ka na ko niya pagawas.
Wala pa man ka kay ano, piling kakuyo ko lang ko diri kay Boy Pungkol.
Ah, okay ra gyapon, Okay ra, okay ra.
Okay ra, boss.
Asa kay ato ah, boss?
Ikaw di si Boy Pungkol?
Oh. Ah, dayon mo, boss. Lingkod sa mo, boss. Unsa may atong kalagad sa inyo ha?
Dito lang tayo.
Salamat po sa pag-uban, boss.
Ano nasa agin mo diri sa amo ah, ba? Perti kining layo ah.
Oh, nabalitaan man gud namo, boss.
Na
Nabalitaan ko ba napakuyo na nga ni ko sa iya ha. Nakasalubong ko na ni. Magkaila mo?
Oh, kaya lang kami ani.
Ah. Kailan mi ani dito may ilang balay sa ubos.
Ah. Oh, kapuya ko na tuloy nimo, boss. Kumusta man imong sitwasyon, boss?
Lalagi, lisod kay panginabuhi diri, silog-silhig diri ko diri.
Ang imong pamilya?
Wala ko, nang lakaw sila.
Lakaw.
Oo.
Nakoy ano sa imo, boss, nakoy ano sa imo ba? Kay nabalitaan ko man sa unang panahon na ikaw daw tong nag-vlog sa unang panahon.
Oo, dugay ko nag-vlog pero wala akong gugo na monetize gud.
Asa ka na-vlog sa YouTube, sa Facebook, sa YouTube?
Sa YouTube.
Sa YouTube.
Oo.
Ah, tama na YouTube yun. Salamat po sa pag-uban, boss ha.
Oy, problema. Basta, oy, diri kami diri minabangon kami diri.
Ay kay naabot gyud mo diri, malayo biya kayo.
Sugatan man ako dito ganina, sugat mo doon eh. Ang tanong siya kasi imong balay, gitudluan ako nga diri dapat yung balay, layo ginoon kay layo mo dito sa ubos.
Oo.
O man, hangit man siya nga magpa-uban na gid nako.
Oh, di ni boss ang imo. Kana siya. Mo jud ni si Boy Pongkol jud.
Oh, mo ni siya si Boy Pungkol.
Vlogger ko dati niya, kaso undang eh wala man ta ma-monetize niya, wa ko kayo mga viewers na no, dahil subscriber.
Karon, wala kay ano, kanang nakakalakad ka na ganito lang gamit mo.
Ah, oo, ito lang. Ito lang crutches.
Uya jud. Unsay pangina ano ay kanang panginabuhi mo diri sa bukid?
Kanang nay mais diya, muna ang tanong na mo diya.
Uga naman gud, uga oh. Wa may ano bunga. Karon idol. Ah, ako nga pala si ano ay Don Sniper sa YouTube.
Sa YouTube.
Oh, bali nabalitaan ko kasi sa ano atong pandemic pa yato. Nung magsugod ko siguro ato ng vlog.
Oo. 2000 2002 man ako nagsugod og vlog.
Tapos nindot yun boss na ano ay na ipadayon jud na nimo ba. Ako i-offer nimo
Maunsa man, boss?
Para maka ano ka, maka lakad-lakad ka ng ano. Pero pasaylohan gyud ko kay ano ay katong ano kasi daan to na ano. Tiil ba yung tiil dire. Lambot lang kung magkasa sa imo ba? Sulayan lang nato kon.
Ah, Oh, sige boss, sige boss.
Pagbalik ko, ha?
Salamat yung kayo kay. Dugay lagi.
Pwede makakita na. Kanang imong tiil da na.
Ang garo.
Kasi nahitabo ana
Na disgrasya sa motor.
sa motor. Na. Disgrasya sa motor. Mga idol, bali sa mga ano natin, mga subscriber natin diyan sa Dul Sniper o sa mga hindi natin na subscriber, pag-amping na lang jud ta, no, sa pagdrive sa motor. Kasi ang nangyayari ganito. Hindi pa natin alam, buti nga ganito lang nangyari. Hangga't maaga pa, hangga't sa wala pa nangyayari yung mga bagay na ganyang pangyayaring aksidente, mag-ingat na lang jud tayo mga idol, ano.
Oo.
Ah, uh, jud yung mga i-suggest ko jud sa wala pa jud nahitabo ning ingani. Pasayloan jud Bisaya Tagalog ang salta ko. Hindi ko na maintindihan ang ano kasi Tagalog na dire-diretso. Mao nang pasaylo jud ko ninyo mga idol. Ah, boss, ganito na lang boss. Mubalik ko pohon.
Ipasukod ko nimo ang tiil, ano?
Ah, sige, sige.
Kay medyo lumaluwa na lang jud to. Ang importante makalakad lang jud ka, ano?
Oo.
Mao ra jud to tapos pwede makinom, boss?
Oh.
Na may ano diha?
Naa ba ang tubig dito?
Tubig, ha?
Naa dito sa ubos pa.
Wa ko kadala ay. Excited man gud gumawa kita si Boy Pungkol.
Ana gina. Ana gina basta nang nagi kay kanang panglantag nga makatabang po, boss. Ana.
Oh, salamat yung kayo, boss. Na bisag layo kayo, naabot yung diri ba.
Unsa ano to mo barangay ano te? Sa inyo?
Blabag, blabag, blabag.
Balabag.
Balabag na.
Okay, amo dito raman dapit sa boss. Dito man ko.
Uy. Ang motor ko nababa na to, hindi naman kaya sa motor ko.
Oo.
Mao na dito lang, gibiling ko na dito sa baba. Idol, bali babalik ako siguro mga ilang days lang siguro. Or baka ugma mabalikan kita kung makalugar ko, no.
Sige, sige. Ah, sige, idol.
Unsa may ano nimo, boss? Ilang edad mo ron, boss?
42.
42.
Oo.
Sus, bata pa ka uy.
Tata jud.
Padayon na nimo imong vlog.
Oh, pohon, pohon.
Ang maisulti ko lang nimo, boss, sa pag-vlog nimo nga gagawin. Sa una nag-vlog naman ka to, no, mga vlog nimo na usa to mga vlog nimo sa una.
Mga kuan lang to. Mga
Unsa po dito?
Suroy-suroy lang ang mga content na to.
Ah, parang red rice ana.
Ah, rides rides lang.
Ah, mauli ay. Sige. Ganito ang gawin mo, idol, sa susunod. Halimbawa, makaano na ka, maka lakad-lakad na ka, meron ka ng ano, tapos may ganito ka pa, siguro, makakaya mo siguro makablog-vlog na ulit balik.
Oo.
No.
Parang mga maayo rin.
Pero pasayloan lang jud ko, idol, kay di man jud ko kapalit atong mahal man gud to. Tag 100,000 man gud ang brand new gud.
Oo.
Okay ra sa imo, boss.
Okay ra, okay ra.
Na ako rin dito. Dito man dyan. Na jud ko dito.
Salamat, jud kayo.
Bali, so, sana masukod jud sa imo ha.
Oo.
Kay kasi laki man na imo to, ako ang uyuan sa una.
Ah.
Mali, mali natin kung kasya ba.
Salamat,
No.
Oo.
Kutob sa makaya ko, boss. Tabangan kita para makabalik lang jud ka sa pag-vlog-vlog nimo.
Sige, sige.
No. Salamat, boss. Ah, bali, ako si Don Sniper ulit. Balik.
Oo, thank you, idol.
Sige, ano na siya, mga idol, si ano na siya? Si Boy Pungkol, mga idol. Siya yung nakita ko sa una. Parang pandemic yata to, no?
Oo.
Mao lagi. Siya lagi nakakita na ako sa personal, idol. Nauna pa ni vlogger sa kuha. Hindi lang nagpadayon. Hindi lang siya nag dire-diretso mag-vlog kasi tungkol siguro sa kalisod sa kinabuhi. Maunang siguro mauna yun. Mao yun yung nakita ko sa iya ha. Ang pamilya mo, dol, nag mo dire pud ma uli.
Oo, ulit to niya.
Mo uli to niya.
Oo.
Ah, sige, maura to, idol ha.
Ah, sige, sige, idol.
Mo balik, salamat po sa imong pag-uban sa kuha.
Sige, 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 boss.
Tapos nakaisor.
Ay, okay ra, okay ra nga. So, kasi duha na kay ka na may kuan dito. So, dito na sa boss na.
Oh, na dito, na sa unahan.
Lami tong tubig dito.
Oh, gikan na sa kuan.
Sige, mo balik ako po, idol ha.
Oo, sige, idol. Salamat, idol.
Salamat,
Ya, ito sa mi.
Sige, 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 salamat.
Idol, ang tubig, idol.
Oh, diri, diri.
Uy, salamat. Lubos-lubos na pagtabang ko sa kuha mo ba.
Diri, oh, diri, diri.
Oh.
Di ko kadako maayo. Inana ra ko kadako ko na.
Sige. Tunga ka. Sige, sana.
Idol, salamat idol. Ay, salamat. Nakatilaw na jud ang tubig. Layo-layo pa biya, bagtas mo ko pabalik.
Ah, ano gyud, tubig gyud gani.
Ay, salamat. Dol, salamat dol. Mauna na ako nimo. Kapuya oy. Salamat sa ano, pagkuyog.
Oo, oh, may problema.
Wa ko na dala ang tubig, ang ako ang tubig kay naa dito sa motor.
Gani.
Ang ako ang bag na ako dito nabilin. Salamat idol sa ano, tubig.
Sige, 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 sige.
Lami ang tubig ninyo oy.
Oh, natural na kay gikan gyud na sa bukid.
No, mauna na ako dol.
Oh, sige, sige.
Salamat.
Amping, amping, amping.